Sa mga kapatid nating I N C, sana naman magising kayo at maawa kayo sa inyong lalawigan, i-compare nyo noon at ngayon gaano na ba kayaman si Antonio Kho. Kung talagang susumahin saan kukuha ng ganoong yaman si Kho, magaling lang si Kho sa mga taong sunod-sunuran sa kanya. Sana ang I N C wag naman kayo maging bulag sa katotohanan, porkit nagpakita lang si Rodante Marcoleta kay Antonio Kho. Ay susuportahan nyo na ang buong pamilya ni Antonio Kho, at mga kaalyado nito. Sana naman bilang isa kayong Masbateño ay wag naman ninyo gawing laro ang ganitong pagsusuporta sa buong angkan ni Kho. At pati ang mga kaalyado nito. Sana naman piliin ng maayos at sana check nyo muna ang buong katotohanan, buti pa ang hindi taga dyan sa Masbate nakaramdam pa kami ng malasakit sa inyo. Pero kayo hindi ninyo iniisip ang kapakanan ng iba. Hindi ako against sa I N C na mag-endorso ng politiko, pero sana maging tapat kayo sa inyong sarili at sa Diyos na siyang may gawa sa atin, at alam ninyo kung ano ang totoo at ano nangyayari sa Masbate. Ako po ay humihingi ng paumanhin sa mga I N C Masbate family. Ako po ay nalulungkot din. Dahil noong January nung kami ay bumisita sa Masbate may nakakausap kami na mga kapatid na I N C, sila mismo nagsasabi ayaw na nila kay Kho dahil ang maliit na negosyo nila ipinatigil. Mga sasakyan na madaling makarating sa Cebu at mababa ang pamasahe ay pinalayas ni Antonio Kho. Maraming salamat at sana magising ang sixty percent Masbateño, para naman ay may panakip sa forty percent na mga I N C, na susuporta sa mga Kho at kaalyado nito. Sana wag na ninyong payag ang Kho pa rin ang mamumuno sa inyo, mas lalong malolugmok ang Masbate kung bibigyan pa ninyo ng tatlong taon ang mga Kho. Sa mga kapatid nating I N C, sana naman magising kayo at maawa kayo sa inyong lalawigan, i-compare nyo noon at ngayon gaano na ba kayaman si Antonio Kho. Kung talagang susumahin saan kukuha ng ganoong yaman si Kho, magaling lang si Kho sa mga taong sunod-sunuran sa kanya. Sana ang I N C wag naman kayo maging bulag sa katotohanan, porkit nagpakita lang si Rodante Marcoleta kay Antonio Kho. Ay susuportahan nyo na ang buong pamilya ni Antonio Kho, at mga kaalyado nito. Sana naman bilang isa kayong Masbateño ay wag naman ninyo gawing laro ang ganitong pagsusuporta sa buong angkan ni Kho. At pati ang mga kaalyado nito. Sana naman piliin ng maayos at sana check nyo muna ang buong katotohanan, buti pa ang hindi taga dyan sa Masbate nakaramdam pa kami ng malasakit sa inyo. Pero kayo hindi ninyo iniisip ang kapakanan ng iba. Hindi ako against sa I N C na mag-endorso ng politiko, pero sana maging tapat kayo sa inyong sarili at sa Diyos na siyang may gawa sa atin, at alam ninyo kung ano ang totoo at ano nangyayari sa Masbate. Ako po ay humihingi ng paumanhin sa mga I N C Masbate family. Ako po ay nalulungkot din. Dahil noong January nung kami ay bumisita sa Masbate may nakakausap kami na mga kapatid na I N C, sila mismo nagsasabi ayaw na nila kay Kho dahil ang maliit na negosyo nila ipinatigil. Mga sasakyan na madaling makarating sa Cebu at mababa ang pamasahe ay pinalayas ni Antonio Kho. Maraming salamat at sana magising ang sixty percent Masbateño, para naman ay may panakip sa forty percent na mga I N C, na susuporta sa mga Kho at kaalyado nito. Sana wag na ninyong payag ang Kho pa rin ang mamumuno sa inyo, mas lalong malolugmok ang Masbate kung bibigyan pa ninyo ng tatlong taon ang mga Kho.